Kasi ang topic natin, the good and the bad. Ang bad cholesterol at good cholesterol. So, dapat parang seesaw yan. Explain natin later. Hi guys! Very interesting. Kasi ang topic natin, the good and the bad. Siguro may hint na kayo bakit the good and the bad. Kasi yun lang naman ang good and bad sa buhay natin, di ba? Ang bad cholesterol at good cholesterol. So, saan ka ba dyan? Yung last na lipid profile mo ba? Saan ang mataas? Mataas ba ang bad? Mababa ang good? O mataas ang good, mababa ang bad? So, pag-uusapan natin yan kasi may impact sa health ninyo. May impact kung ano yung level. So, dapat parang seesaw yan. Explain natin later. Okay? At ano ba yung epekto kapag may imbalance? Kasi correct naman kayo. Kailangan natin ng cholesterol sa katawan. Kailangan nyo ng brain. Kailangan din niya ng mga hormones natin. However, may, merong tinatawag na imbalance. Medyo masarap kumain, hindi nag-exercise, kaya nagkaka-imbalance ang good at bad. So, pag-usapan natin yan. And by the way, Doctor J po, isa po akong internist and cardiologist. Check nyo yung YouTube channel natin. Maraming videos. Pa-check din ninyo yung ating TikTok account, ang ating TikTok. So, marami kayong information, health information na makikita sa ating social media platform. So, going back, ano ang gusto nyo unahin natin? Bad news o good news? So, unahin muna natin yung bad news para maganda mamaya. Okay, so interesado ba kayo? Kindly click ninyo yung subscribe button, pati yung share, para, tsaka yung notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong labas na videos. So, bad news, L D L. Ang bad cholesterol ay L D L. Ang acronym ko dyan, Lechon de Leche. So, madaling maintindihan. Pagtingin ng lipid profile result, L D L, bad cholesterol, lechon de leche. Anong bawal? Eh, bawal na ang pork. Bawasan ng pork. Ang normal na L D L natin should be one hundred and below. Kapag ikaw ay merong diabetes o may baradong ugat sa puso, dapat seventy pababa.
one hundred sa walang diabetes, pwede na. Pag ikaw may hypertension, pwede na. one hundred pababa. Okay? So, madaling tandaan, one hundred, parang blood sugar lang, di ba? Paano pag tumaas? Sa bawat taas po niya na forty, nagdodoble po, tumataas po. Almost twenty to thirty percent yung chance na magkakaroon ka ng komplikasyon. At pag nag one ninety ang bad cholesterol mo, doble na po yung epekto ng cardiovascular complications in the next ten years. Okay? Yung bad, para madali niyong tandaan, bukod sa lechon de leche, titingnan ninyo yung lababo ninyo. Di ba nagbabara yung tubo ng lababo? Masebo? Iyan ang bad cholesterol. Dumidikit siya, naiipon siya sa mga ugat. At kalaunan, magbabara yung mga ugat. And ang paborito niya yung maliliit na ugat. May favoritism si, ano eh, si bad cholesterol. Mas gusto niya yung maliliit na ugat. Yun yung nasa puso. Ito yung nasa brain. So kaya naman, pag mataas ng one ninety, yung chance mo na mag-develop ng stroke at heart attack, mas mataas in the next ten years. Kaya lagi nating tinututukan yan pag tumitingin tayo ng pasyente. Dahil ayaw nating tumaas yung bad cholesterol. Ayaw naman nating may mangyari sa ating mga patients. Ngayon, balik tayo dun sa good news na tayo. Ano naman ang good news, Doctor J? Ang good news, meron tayong H D L. Meron tayong good cholesterol. Ibig sabihin, may panglaban tayo sa bad. O, di ba? Good news yun. Ang good cholesterol, ang tawag natin dyan, H D L. High Density Lipoprotein. Ang role naman niya, alam niyo yung ginagawa ng truck ng basura sa inyo? Pag bumusina na yan, anong ginagawa ninyo? Kuha yung basura, abot ninyo. So, ganun ang ginagawa ng good cholesterol. Kinokolekta niya yung bad cholesterol, dadalhin niya yan sa liver, sa atay ninyo. Iko-convert niya yan. Okay? So, yun ang kagandahan ng mataas ang H D L. Ilan ba dapat ang H D L, Doctor J? Sa lalaki, forty. Sa babae, fifty. Pero ang golden number dyan ay sixty to seventy na good cholesterol is very good talaga. More than one hundred, umaabot na. May pasyente ako nakita one hundred eh. Hindi na ganun ka, ano, kaganda yung epekto. So, yun yung magic number natin pagdating sa good cholesterol. So, kailangan tumaas ang good, bumaba yung bad. So, parang seesaw yan. Okay? So, pag nangyari yan, bababa ang cardiovascular complications in the next five to ten years. Kayang-kaya ninyo yan. Bawasan ang processed foods. Bawasan ang pork.
Maglalakad araw-araw, walking exercise, thirty, forty-five minutes per day. Maintain a active lifestyle. Paano sabing active ang lifestyle mo? Kung nakaka eight thousand to ten thousand steps ka, di active yung lifestyle mo. Okay? So, magkakaroon tayo ng series of the good and the bad information sa inyo. Ito lang yung pauna. So, I hope everything is clear. Malinaw ang lahat. So, kung may tanong medical, may nararamdaman, ang tanong ng bayan, what to do? Doctor J.